Ah, good morning mga kalapatids. Ngayon po ay May thirty, ah, twenty twenty-four at uh, anong oras na ba ngayon? nine thirty in the morning. Gagamutin po natin itong si uh, Norman, ang ating barako. Uh, kasama po siya doon sa isang kulungan ng mga young bird natin, pero na, napansin ko nga na siya ay nangihina. So siya ay iniwalay ko para hindi na mahawa yung mga young bird natin. At uh, nabasa kasi sila ng ulan nung mga nakaraang araw. Tsaka kahapon lang din ay malakas din ang ulan. Ayan po ang ating mga kalapate sa kulungan na yan. Binilad ko sa ibabaw ng water tank para naman sila ay maarawan at uh, lumakas-lakas naman sila dahil uh, ang mga yan ay nanginginig sa lamig dahil sa lakas ng ulan ng mga nakaraang araw. So, eto naman po ang ating si Norman. Ayan po siya, nangihina po siya kaya na nilagay ko yan sa ibabaw ng ano, hindi po siya lumipad, hindi po siya lumayo dahil uh, talagang nangihina siya. Meron po ako ditong BioFlu, ito, BioFlu. Yan po yung igagamot natin sa kanya. Bibigyan po natin siya ng uh, uh, konti lang. Ito yung gamot na pwede sa kalapate at pwede rin sa tao. Uh, ano lang, hindi naman natin ibibigay lahat dahil matapang daw ito eh. So, bibigyan lang natin ng konti. Ayan. Nagupit na natin. Ito, ito yung ibibigay natin sa kanya. Tapos, uh, oobserbahan natin ang kanyang, uh, ang kanyang paggaling. Uh, sa isang linggo daw dapat uh, bibigyan siya ng BioFlu. So, after three days, baka maging maayos na siya. So, ito po yung ipapa, ano natin, uh, isusubo natin sa kanya para siya ay gumaling. Yung tubig niya po ay nilagyan ko na po ng dahon ng oregano para siya ay uh, maging maayos. Ayan po, oh, kawawa naman, oh, hinang-hina po siya. Oh, tingnan nyo, hindi siya nagpupumiglas. So, lalagyan, nakikita ba? Ayun, nakikita. Oh, sandali lang ha, Norman. Bibigyan kita ng gamot para gumaling ka na ha. Oh, wag. Oh. Lunukin mo, lunukin mo yung gamot. Lunok, lunok. Lunok mo yung gamot.
Kailangan mong gumaling ha. Ayan, lunok na. Nasa loob na yung gamot. Hmm, pagaling ka Norman ha. Alam nyo po, ang aking mga kalapate ay nagkulang na po. Nawal na, kasi si Winslet, si Winslet, ano ba yan? Whistler, si Whistler, uh, tinanggalan ko po siya ng tape. Uh, kasi nangyari po eh, itong mga to, uh, nalaglag yata sila doon sa ground floor. Tapos, uh, may nakakuha sa kanila, hindi na naibalik sa atin. Katulad nitong si Norman, ayan oh, lumalakas na yata. <laughs> Sandali lang eh. <laughs> Nagpupumiglas na oh. Itong si Norman, bumaksak din ito. Siguro may nakakuha at uh, tinanggalan ng tape at pinalipad. Bumalik po sa akin. Pero ito nga ay may sakit ngayon. Ayan, nagpupumiglas ang ating si Norman. Diyan ka lang, diyan ka lang. O, tingnan nyo naman, oh. Mahina siya, pero at least nabigyan na natin ng gamot na BioFlu. After three days, uh, oobserbahan po natin yung si Norman. Nakikita ba? Kasi mainit na eh. Ayan. Oobserbahan po natin si Norman para malaman natin kung siya ay uh, tuluyan ng gagaling. Pero kung medyo mahina pa, next uh, next Thursday, bibigyan ulit natin siya ng uh, BioFlu kasi kailangan daw uh, one week, isang inuman lang daw ng BioFlu para uh, gumaling itong ating kalapate. Sana nga po ay gumaling siya. Ngayon po ay nakabilad po siya sa araw para po ay uh, tuluyan siyang gumaling. Kasi tingnan niyo naman, oh, nang, nangangatog siya, oh, kasi siguro nabas, basang-basa ito nung nabasa ito nung nakaraang mga pag-ulan. Kasi uh, hindi ko na sila na, na ano eh, uh, kinukulong. Kumbaga, hinahayaan ko na lang na bukas ang kanilang kulungan, bahala na silang umuwi. Pero napansin ko nga, yung iba po ay uh, umalis na, na hindi na bumalik. Bali, ilan po yung nawala sa akin? Uh, si Kalaputi, si Whistler, si Dagi, at saka si Blackie. Apat po yung nawala na hindi na bumalik. Tapos, uh, natira po, bali lima. Ito pong si Norman, si Grisel, tapos yung dalawa nilang anak. Tapos yung isang si Mia na nag-iisa nating young bird na dumating ng December. So, ayan po sila. Uh, ayan, ayan po yung ating si Barako na si Norman. Nag-iisa nating Barako. Uh, pinainom ko na po siya ng uh, BioFlu. Sana po uh, gumaling po siya agad-agad. Ayan. Obserbahan po natin yan. Hayaan ko muna siya nakabilad dito sa araw. Ayun, oh, may lumilipad na kalapati doon.
May araw na, may buwan pa. So, ayan po ang ating si Norman. Sana po ay uh, gumaling din siya. Gumaling na agad siya. Kasi naranasan ko po yun na naggamot ng kalapate. Uh, gumaling po siya, pero after one week ulit, uh, siya po ay uh, binawian na rin ng buhay. Pero sana naman po uh, hindi mangyari sa ating kalapating si Norman na siya ay mawala sa atin. Uh, nabigyan ko na naman po siya ng gamot. Sana po ay tuloy-tuloy ang kanyang paggaling. Kita niyo naman po, oh, talagang nangihina si Norman. So, dyan lang po siya. Uh, pababayaan ko siya ditong dito lang sa ano sa arawan para siya ay lumakas-lakas at uh, mawala yung kanyang panghihina. Hayaan ko siyang nakabilad dito, pero syempre aanin natin yan, babantayan natin, baka umulan eh wala siyang bubong. So babalikan din natin yan maya't maya para makita natin kung ano yung maging development niya. Tingnan niyo naman po, oh, nang, nangangatog pa rin siya, oh, nanginginig siya dahil siguro nga nabas, basang-basa siya nung yung time na umulan. Kaya no, mahina pa rin siya. So sana po ay uh, gumaling po siya sa pag-inom na, napainom na natin siya ng ito, itong Bioflu, pero uh, maliit lang yung binigay natin dahil matapang daw po ito. Pwede po sa tao at pwede rin sa kalapate. Ayan, ayan po si, uh, si Norman, tingnan niyo naman, no, nangihina talaga. At uh, naupo na lang. Inom ka tubig, Norman. Inom, inom. Norman, inom tubig. Ayan, yung kanyang tubig ay nilagyan ko ng dahon ng, ng oregano. So, dito na lang po mga kalapatids. Uh, sana po ay gumalong, gumaling ang ating itong kalapati na may sakit. Shoutout po sa iyo, Inay Marley. Salamat po sa panonood nyo. Bye-bye.